Hey guys,
Wala pa rin tatalo sa Alaska.
AlaskaMenz-TV. Nandito ako ngayon, nakaupo sa isang park sa bayan ng isang sa South Korea. Dito guys, may binili ako yung na tripod tsaka monopod para mayroon akong magagamit sa pagla-live o kaya pagba-vlog.
Sana all.
So, ito yung monopod ko na binili.
Bola lang yan.
Mamaya i-unboxing ko to sa pagdating sa bahay. So, ito yung tripod na binili ko para sa mag-live.
Sana all.
I-unboxing ko rin to mamaya para may bahagi ko yung maganda ng tripod ko ngayon bago. Guys, iikot ko kayo sa sa part ng South Korea. Mga AlaskaMenz, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung park nila dito. Sa lahat ng bahagi ng South Korea, ito makikita nyo, mayroon talaga silang nilalagay na park para sa mga
Sana all.
Bola lang yan.
tumatambay. Napakaluwag talaga na ng South Korea. Lalo na sa mga ganito. Ang gobyerno talaga pinupunduhan nila mga ganitong park.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So mga AlaskaMenz, yung park nila. Maganda dito kapag gabi kasi pumunta ako ngayon dito umaga kasi may binili ako.
Hindi totoo yan.
Ito yung park nila sa gilid ng kalsada. Ito, may mga upuan hanggang doon. Yan. Malapit lang din ang mga kainan. Kaya mo nakakalat yung mga electric scooter na yan. Yan. Electric scooter na yan. Pag yung sa atin yan, sa Pinas na, sigurado may magliligpit ng mga ganyan. Ito, ganito sila dito kaluwag yung ano nila.
Hindi totoo yan.
Yung bantay, ano ba, magnanakaw. Niiwan lang nila dyan. Ito yung park. Bali, ito yung park, ano, pakita ko lang. Umaga kasi, kaya hindi mo siya makita yung beauty niya ng light sa gabi.
Hindi totoo yan.
Ikot ko lang kayo sa ano, sa park niya hanggang doon sa dulo. Nagandahan lang kasi ako kaya kukuhanan ko siya ng ano, video. I-share ko lang sa inyo anong ganda ng South Korea, mga AlaskaMenz. Yan. Hanggang doon sa ano, sa dulo na yan. Maganda yan dito. Oh, kahit saan saan lang yung bike, nakahambala. Mga park. Paano yan siya, mga nirerentahan na bike. May ano yan, may lock na siya sa ano. Tapos eh, malapit pa mga bilihan, mga ano, sarap tumambay dito. Wala talaga dito ano. Ano siya ng monopod pang ano ba, pang vlog. Eh sabi ko kuhanin ko na lang ng ano, ng video to. Para ito yung sentro nila. Ano nila, park. Ay tinayo. Ano, may fountain dito dati. Water fountain ngayon eh, hindi na umandar. Yan. Sarap dito kapag gabi, siguro sa gabi lang nila yun ano, pinapandar yung fountain nila, water fountain. Ito malilim. Amo. Ganda ng ano nila, ng park nila. Sa hapon to, mamayang hapon, marami na dito ang ano tao. Mamasyal. May pasok kasi ngayon eh, ano ko lang day off. Kaya samantalahin ko na yung pag ano, paggala. Kasi minsan lang tayo makakapag day off sa trabaho. Gagala-gala muna. Mga kalaskamin yan. So, maraming tao na ano. Kasi ano to, subway station yan, yung ano na subway station. Mga kalaskamin. Yan, ganda na. Ganda ng ano nila, may mga puno pa, may mga pine tree pa. Malaga talaga sila sa kalikasan. Kasi itong mga pine tree na to, hindi yan dito lumaki. Bali transfer lang nila, kinuha nila sa iba. Hindi nila pinuputol.
Di nila pinuputol yung ano, yung mga puno dito. Bali, hinuhukay nila tsaka tinatransfer na sa ibang lugar tulad dito. Tinatanim lang nila. Tulad sa atin kapag may gagawing ano, building o matatamaan yung puno, automatic putol agad yun. Sa kanila dito, na ano nila, hinuhukay talaga nila sabay tatanim ulit. Kaya walang sayang yung puno dito sa kanila. Sa dulo. Kaya dito na muna yung ano, yung vlog ko. Kita ko lang yung park. Mas maganda sana kung mga hapon-hapon ako na pumunta dito para makita talaga natin yung ganda ng ilaw tsaka yung park. Eh, umaga kasi. Inaabutan ko rin kasi baka magsara yung bilhan ko ng tripod tsaka monopod. Guys, thank you sa panonood. Kung bago ka sa channel ko, sana ay supportahan mo naman yung maliliit at nag-uumpisa pa lang na tulad ko na ano, vlog para mag-grow naman yung channel ko. Guys, thank you. Bye.